Ano sa palagay mo, pasado ka o hindi? Hula mo.
Ako po'y nagsasabi ng totoo, hindi ko po alam.
Hindi nga, ang tanong ko lang, sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak? Yun lang sagutin mo.
Basta po ang sa akin,
Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo? Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsak?
opo, pumasa po.
Pumasa. Lumilitaw dito, ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka.
Sinabi ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI, na hindi nagsasabi ng totoo ang amo ng minaltrato umanong kasambahay na si Elvie Vergara, nang isalang nila ito sa polygraph examinations, o lie detector test. Inihayag ito ng NBI sa isinasagawang investigasyon ng Senate Justice and Human Rights Committee nitong Lunes, kaugnay sa sinapit ni Vergara na nabulag dahil umano sa kalupitan ng amo. Sa naturang pagdinig, tinanong ni Senador Jinggoy Estrada ang mga NBI polygraph examiner kung totoo na ang resulta ng polygraph test kina France at Pablo Jerry Ruiz, na kung saan ang resulta ay indicative of deceptions. Ibig sabihin, ay nagsisinungaling sina Ginang France at Pablo Ruiz. Dalawang katrabaho rin ni Aling Elvie Vergara ang sumalang sa polygraph test, na sina JM Taroma at Patrick Simbaon, na parehong pumasa, ayon kay Estrada.
Now, having said that, ano sa palagay mo, pasado ka o hindi? Hula mo.
Ako po'y nagsasabi ng totoo, hindi ko po alam.
Hindi nga, ang tanong ko lang, sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak? Yun lang sagutin mo.
Basta po ang sa akin,
Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo? Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsak?
opo, pumasa po.
Pumasa.
Tulfo, matanong ko lang, with your indulgence. Nung po kayo ay sumailalim sa lie detector test, kasama po yung inyong mga abogado?
Wala po, si Attorney Mortel lang po ang nandoon.
Attorney Mortel. So, wala yung abogado nyo sa loob?
Wala po, Your Honor, Mr. Chair.
Okay. Pero may abogado na doon, yung committee chairman, yung committee secretary.
Papirma lang noon.
Okay, go ahead, go ahead.
And upon your request, kasi sa ngalan ng patas na paghihiring dito, di ba, ako naghamon sa inyo at hanggang sa pumayag kayong dalawa after consulting with your lawyers. And then, sabi ko, para maging patas, hinamon ko rin yung dalawa at pumayag yung dalawa. Tama? Maliwanag. Ikaw lang, tapos aakyat na ako. Lumilitaw dito, ikaw ay Deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka.
Senator Tulfo, in the interest of fairness and in the presence of the Commission on Human Rights, the chairman is directing the committee secretary to furnish a copy of the polygraph results to the counsel of the Ruiz couple. Para alam niyo po yung pinag-uusapan. Eh, patas po dito sa committee ito, bibigyan po kayo ng resulta, official result ng polygraph examinations. Comsec, pakibigay na. Tuloy niyo po, Senator Tulfo.
So, yun sinasabi kanina, nung pagpasok ko rito, ang dami tayong mga witnesses, ang dami natin pinag-usapan, pag ilang araw natin hearing, ang bottom line dito is, kung ikaw ba ay sinungaling o hindi, ito na yung end game para sa akin. Kaya aakyat na ako after this, hindi na ako atin sa masusunod na hearing because for me, nandun yung satisfaction ko to prove for me and to everybody here na ikaw ay from day one nagsisinungaling at tama lang na ikaw ay nakulong sa baba at ang gusto ko mamaya pati ito mga kulong. So ito magpapatunay na ikaw ay nagsisinungaling. Period. Nagkwento ko na, dagdag ulit, medyo backtrack ulit. Sinabi ko lang kanina, Mr. Chair, meron ako isang case na nasolve ko, massacre ng isang family nang dahil sa lie detector test. Dahil sa lie detector test, yung pulis alam nila kung paano atakihin yung pag-iimbestiga, nakahon hanggang sa, Mr. Chair, umamin yung padre de pamilya na pinatay niya yung kanyang mag-iina dahil sa selos. Yun yun. Okay? Yun lang po, Mr. Chair. Salamat, Mr. Estrada, Senator Estrada.
Sa pagdinig nitong Lunes, idineklara rin na in contempt si Pablo, dahil sa pagsisinungaling sa Senado. Samantala, nalaman din sa Senate hearing, na hindi pala nagbibigay ng sapat na sahod at benepisyo ang mag-asawang Ruiz, sa kanilang mga kasambahay.
Mr. and Mrs. Ruiz, nung last time, nandito tayo, sabi nyo, edukado kayo, so alam nyo ang ginagawa ninyo. Bakit hindi nyo niregister sa barangay ang mga kasambahay ninyo at batas yun na dapat niregister mga kasambahay at dapat binibigyan ng benefit sa mga kasambahay? Bakit hindi nyo ginawa?
Your Honor, hindi naman po sila mga kasambahay.
No? Anong tawag mo sa kanila? Kasama sa bahay. Kasambahay, kasama sa bahay. Kaya ang tinawag ng kasambahay. Anong tawag mo sa kanila kung hindi sila kasama sa bahay?
Nagtatrabaho po sila sa tindahan, Your Honor.
Nagtatrabaho sila sa tindahan, stay in sila kasama sa bahay. Di ba stay in sila? Saan sila tutulog? Sa bubong?
Natutulog sa bahay mo, di ba? Pagmamayari mo, pamamahay mo, di ba? O, kasama sa bahay. Kasambahay. Bakit di mo niregister? And yet, magtanong ka sa lawyer mo. Ay, yung lawyer mo, bulong ng bulong. Tanungin mo. Ano magandang sagot? Bakit hindi niregister mo ninyo itong inyong mga kasambahay na batas yan? Sige, bigyan kita ng 10 seconds. Magbulong muna. Ikaw, lawyer, bulungan mo tong ano mo, kliyente mo. Sige, go ahead. Sige. Lapit mo tenga mo. Psst, ikaw, lawyer, lapit, lapit. Sige, hindi ka nagkakarinigan eh. Ikaw, ano, Mr. Ruiz, gusto mo sumali sa bulungan, kayo mga bulunggang. Sige. Sige. Ano magandang sagot? Ano, okay na? So, bakit hindi mo niregister? Batas yan na dapat ang lahat ng mga kasama natin sa bahay, maliban lang sa ating mga relatives, kung nagtatrabaho sa atin, kailangan nakaregister sa barangay, on record, para masiguro na sila ay protektado, na sila ay napangalagaan ng batas na kung tawagin kasambahay law. At kasama dyan, dapat meron silang full benefits, SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Now answer me, sapat na ba yung binulong sa'yo ng abogado mo?
Your Honor, hindi naman po sila mga kasambahay, sila ay mga nagtatrabaho sa tindahan namin. Yung tulugan po nila sa amin, ayun ay another benefits lang na binibigay ko sa kanila na libre ang tulugan, libre ang pagkain.
No, hindi mo ako naintindihan eh.
Yun po.
Nagtatrabaho sila sa tindahan. Okay, kung nagtatrabaho sila sa tindahan at hindi sila kasambahay, so they are worker. So therefore, kung worker sila sa tindahan ninyo, then dapat minimum wage sila na magkano ba yung sa Batangas ang minimum wage? Magkano? Hindi, yung daily.
Your Honor, Occidental po kami, hindi po kami Batangas.
Saan? Saan?
Sa Occidental po.
Okay. Therefore, kung siguro hindi mo sila kinukonsider ng kasambahay, kinukonsider mo sila as worker. Anong klaseng worker? I-define mo. Industrial?
Laborer lang po kasi maliit, maliit lang po yung tindahan namin.
Okay, sige. Laborer. Sige, laborer. Now, kung laborer sila, dapat ang sweldo nila is 264 pesos per day. Ito yung sa Mindoro noong 2020. Oh, 264. At meron dapat full benefits. So dito may violation na naman kayo. Sige, gusto mo lumusot. Kasi pagkasambahay, maaari mas mababa sa 264 kasi stay in nga.
Ano na? Sagot. Eh gusto mo lumusot eh, sige.
Your Honor, si Pau Pau po ay hindi ko tao at hindi ko nakita ang kanyang anino sa aking tindahan mula nang tayo ako ng tindahan.
Senator Tulfo, narinig ba yun? Alias Pau Pau, hindi ka raw tao, hindi ka nakita, ni anino mo raw, hindi nakita ron.
Tao po ako, sir, pero nagtrabaho po talaga ako sa kanya.
Okay. Tao ka, oo. Hindi ka nga, oh, hindi raw nakita kahit anino mo doon.
Hindi niya po kasi talaga ako maalala, sir, gawa po ng, ano, ng 2 weeks lang talaga ako doon. So, kinalimutan po talaga siya talaga.
Okay. Sige, sandali lang ha. Sige, alisin mo natin si Pau Pau. Sige. Sino sa kanila ang aaminin mong tao mo? Sige, magagaling sa'yo. Turo mo sa akin yung sabi na aaminin mong tauhan mo. Whether sa tindahan o kasambahay. Turo mo. Sino?
Si Patrick, si GM, si Kuya Dudong,
Patrick. Okay, Patrick. So si Patrick, worker mo o kasambahay mo?
Reverend rin po, taga-kuha ng baboy, at saka si Nanay.
So ano tawag sa worker?
Opo.
Okay. Patrick, magkano ang sweldo mo?
Nag-start po ako doon 7,500.
Magkano ang arawan mo?
Nasa 200 po may.
200. Magkano eksakto?
7,500 po.
Hindi, magkano? 200? Kasi 264 ang noong 2020 daily. Doon sa Mindoro. Magkano? 264 ba? Okay, sige. Habang tinitingnan mo yung listahan mo, meron ka bang benefits? May SSS, PhilHealth, Pag-ibig ka?
Wala po.
Okay.
Teka, nababayaran ka naman, excuse me. Nababayaran ka naman?
Opo.
Buo ang sweldo mo?
Hindi po kasi po may mga bali po kami.
May mga?
Bali.
Oh, minus di bale. I-minus mo yung bale. Doon sa sweldo mo. Kompleto na tatanggap mo?
Isa po. Opo.
Alright.
So, ngayon, tinitingnan pa niya kung magkano yung sweldo niya. Talaga eksakto. Si Patrick, inamin mo ha, na tao mo, worker mo. Now, bakit wala siyang SSS, PhilHealth, Pag-ibig at batas yan? Nasa batas natin yan. Bakit? Sige, lumapit ka pa, pabulong ka sa lawyer mo.
Your Honor, yung mga SS nila na kulang ay may naisampa na po sa amin sa dole.
Ano po?
Yung mga SS po nila at saka yung sinasabi niyo po na kakulangan ng mga benepisyo nila ay may naisampa na sa amin sa dole.
No, no, no. Bakit hindi mo sila kinuha ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig?
Kasi, Your Honor, nung start niya 7,500, sunod na buwan po agad, mataas agad ang sahod niya, 9,000.
Bakit wala sila?
Hanggang ngayon po, 10,000 na po.
No, it doesn't matter. Kahit na 100,000 ang isahod mo sa kanila, Again, nasa batas natin, kailangan may benefits na SSS PL Pag-ibig ang lahat ng manggagawa, regardless kung magkano sweldo na pag-usapan ninyo.
Your Honor, yung kulang, kung ano po yung kulang namin, inasa dole na po yung aming ano, may ano.
No, pakisagot lang, bakit hindi mo kinunan ng SSS PL Pag-ibig si Patrick na inamin mong empleyado mo na kinonfirm niya, yes, totoo, empleyado ako. So bakit hindi mo kinunan ng benepisyo na nasa batas natin yon? Pakisagot lang. Lawyer, bulungan mo pa na maayos, kulang pa yung bulong mo. Bulungan mo, kulang bulong mo sa kanya. Hindi, pakisagot lang. So nag-violate ka ng batas by not giving Patrick the benefits na sinasabi sa batas natin, nakasal sa batas natin ng SSS PL Pag-ibig, meron kang violation. Lumabag ka sa batas natin, sa labor law natin.
Your Honor, yung kung ano man po yung pagkukulang namin, eh, sasagutin naman po namin kasi may kaso naman na sa dole.
So, ibig sabihin, inaamin mo na lumabag ka sa batas, sa labor law natin. At meron ng kaso sa dole. Ano ibig sabihin may kaso sa dole? Nagdemanda sila sa'yo? Nagreklamo sa dole?
Yung kakulangan po namin sa...
Hindi. Nagreklamo sila sa dole? Tatawagan kong dole dahil kapag nagsinungaling ka ulit, pakukulong na kita, hindi na sa baba, kundi sa city jail na. Sa maniwala ka sa hindi.
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.